Nanay ng isang aktor, hindi boto sa bagong jowa ng kanyang anak. Ayon sa chika, mas gusto pa rin daw ni Mudra ang ex ng anak. At sa totoo lang, umaasa pa rin siyang magkakabalikan ang dalawa. May alam kaya si Mother Dear na hindi alam ng mga taga Marisol na tulad namin, kaming tatlong host?
Okey.
Parang kilala ko yan.
Mm.
Ayaw niya.
Pero gustong-gusto niya talaga yung dating
Ayaw ng mother.
Yung dating
girlfriend. Ay,
Oo.
girlfriend.
talaga gano'n?
Ay, di ba binasa ko na?
<laughs>
<laughs> Pero parang,
Ibig sabihin single ba yung dating girlfriend?
Hindi mo kasi masisisi. Siguro, ang ganda-ganda ng pinakita ng dating
yung dati.
Oo, yung dating girlfriend siguro generous.
boyfriend ng anak niya. Oh, correct.
Wow.
Oh,
Mm.
Opa.
At saka respectful.
mapagmahal. Malambing.
Oo.
Pero ito ayaw niya yung bagong jowa niya eh, di
Ganon.
Mm, mm.
ba? Na parang basta gusto, kaya alam mo na siya magagawa kung gusto ng kanyang anak, di ba? Nandito lang naman siya o ang mga ina para magbigay ng payo, di ba? Pero yun nga, gusto niya yung ex ng kanyang anak.
True. Oo.
Okey.
Hulaan niyo na po yan, di ba?